Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit tayo sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, ibabike check naman natin itong Rigid M T B na poging-pogi ni Idol Ardie Tejano. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Yan no, so so Idol R D no, napabike check ka no. Yun na, sumabay ka sa akin kanina eh. <laughs> Huli ka. <laughs> Yan, so uh, before tayo uh, mag-start no, magtatanong muna ako sa iyo Idol no. Kailan ba ba na-build to ano mo, Rigid M T B mo?
This year lang po.
This year?
This, this, apo.
Ah, uh, ano to? Uh, mix na ano no. Uh, ano? Uh, brand new pala, oh, tsaka second hand.
Brand new second hand.
Oo. Yan. So next question naman Idol, saan mo na ibiyahe itong rigid, rigid M T B? Nabubulol ako.
Diyan lang po sa ano, kay Biang to ano lang po. Sa,
Kasi may pasok ka pa sa school no.
opo.
Kailan ang bakasyon niyo?
Ah, sa ano pa po? Sa next August po po.
Ang layo naman.
Ay, next, ano yun? eight.
April?
Opo.
Sana all mababakasyon. <laughs> Kaya ano, ilang year ka na ba?
Then, grade ten pa lang po.
Ah, grade ten. Ilan taon ka na ba?
sixteen.
sixteen pa lang? Naku, la, da, da, laki pa na ilalakas mo. Bata-bata ka pa. Ako wala na, pababa na ako eh. Wala na eh. forty-three na eh. And so, ano pala, uh, naisali mo ba to sa crate?
Minsan lang po.
Minsan lang. Saan mo, saan mo na yan na to? Eh, so far, saan mo na ilaro to?
Ah, sa ano po, Kanluran po, twenty twenty lang. Minsan po sa Maple.
Ah, okay. Eh, kung ano, kung ano yung dream ride mo pag natuloy ka? Dream long ride.
Ah, sa ano po? Long ride po.
Ah, dream ride mo. Pangarap mo.
Sa Baguio po.
Ayun, dami yung nag-ano, Baguio, no?
Opo.
Kasi mal-, malamig dun pag summer eh. Yan, so ito nga yung uh, general background sa kanyang Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Nung wala pa kasing Mountain Peak, Sagmit, ito yung mga legendary na ano eh, na mga frames ng mga year twenty fourteen to year twenty sixteen o seventeen. Ito yung X I X to, ito yung kapamilya ng Mars Kingdom sa mga O G sa pagbabike no. Yan, X I X na Swarm, Swarm two, X two point zero na X C Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum sixty sixty-one. Yung nga nakalagay pang twenty-six sir, no? Old school na old school, tsaka ang ganda ng geometry. Eh, naalala ko yung vlog ko ka nung ano, nung linggo. Ito yung uh, sa mga gusto mag-gravel setup, ito yung magandang frame. Ito yung, ito yung tinutukoy ko na geometry na old school na M T B na mataas ang B B drop, no? Kaya kahit lagyan niya ng seven hundred thirty-five forty C, okay na okay yan, goods na goods yan. Dahil dito sa design ng frame na old school, no? Ah, uh, yung aluminum, ah, ito size seventeen, no?
Opo.
Medyo mataas kasi yung ano eh, yung portion dito, no. Then straight or non-tapered yung head tube, tapos uh, full internal cable routing. Pang B S A talaga the bottom bracket shell, pang twenty-seven point two millimeter millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. So idol, no, saan mo na ano, i-ride to ngayon? Ano eh, dami na <laughs> sa lupa-lupa, ano.
Diyan lang po, ma- mabuti po kasi.
Sa bagay kasi kanina umulan eh.
Oo nga po eh.
Umulan kanina madaling araw kaya basa kanina, no. Then next naman, ito uh, ako hindi na ako updated sa Hasins Rigid Fork eh. Dati kasi nung bumili ako ng Hasins, mas mahaba tsaka hindi ano smooth weld. Ito smooth weld na to, bago na to eh. Bago ano to to. Ganun pa rin, Hasins M D five na aluminum alloy na rigid fork na M T B. Pero ito mas maikli tsaka mas maganda na mas smooth weld, no. Kasi sa twenty-seven point five na two point one na gulong, maliit lang yung clearance, parang sa ano lang, sa Mountain Peak R G F six two seven. Kaya ito ay technically twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Yan, uh, wala akong dalang uh, ano, no, panukat kaya di ko malalagay yung crown length tsaka blade length. Pero kita nyo naman sa twenty-seven point five by two point one, okay na okay pa yung clearance. Then uh, straight or non-tapered yung uh, steerer tube, yan, quick release and drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay uh, post mount, no. Uh, next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang M T B handlebar. Ano to? Sagmit ba to? Sagmit.
Shadow po.
Ayun, Sagmit Shadow, no? Sagmit Shadow na aluminum M T B handlebar. thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ayan, puro truck ang dumadaan ng ingay. Kanina pa yan. Straight na konting backseat, buiset. Ingay mo. <laughs> Joke lang ha. Uh, ang lapad nito, ang lapad nito six hundred millimeter. Yan. Uh, next naman itong kanyang uh, grips, no, G Giant na manipis pero makapit naman, no. Dahil dito sa yan texture na to. And so next naman yung kanyang stem, Mountain Peak. Sabi mo ninety, no?
ninety po.
Pero mukhang one hundred. Pero na to ninety daw to, negative seventeen degree ang angle. Yung kanyang headset naman, uh, Sagbit, no, Evo two.
Opo.
Eh, Sagbit Evo two na seal bearings, no, straight or non-tapered. Uh, next naman sa seat clamp, ito yung Toseek, no? Toseek na aluminum na Allen type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Sa seat post naman, uh, wake, uh, wake na aluminum, no? twenty-seven point two millimeter ang taba, three hundred fifty millimeter ang haba, na setback na may single bolt, single bolt clamping system. Uh, next naman sa saddle, no? Uh, kamukha, kamukha ng Fizik. Pero ito daw ay longganisa, longgo.
<laughs> Longganisa.
Longgo. <laughs> uh, longgo na walang butas sa gitna, malambot tsaka flexible, steel railings. Bumili rin ako ng ganito eh, pero Fizik yung nakalagay. Pero ganyan din malambot. So pag in long term pala, ganito na pala mangyayari, no? At least may idea na ako pag ano, ano mangyayari sa saddle ko, no? Eh ano naman yung review mo dito? Masa, ano, okay ba sa singit?
Okay lang po.
Okay.
Malambot naman.
Malambot naman eh, no? Kaya kahit na budget, no, okay pa rin eh.
Opo.
Yan, so ito yung review niya sa kanyang saddle, no? So next naman sa kanyang drivetrain.
Ayan, pambansang drivetrain nito, one by, so wala kayong makikita na front shifter, pang derailleur, tsaka extra chain rings. Yung shifter niya, L two A three. Ilang speed niya ulit to, idol?
eight lang po yun.
eight speed. eight speed do na, uh, L two A three. Uh, next naman sa kanyang crankset. Ayan, Hassens ulit. Hassens na X T. Pang purpose built na pang one by lang, no? Uh, kasi ang mount lang nito para sa, sa inner part ng Spider na one oh four B C D sa isang chainring. one hundred seventy millimeter ng crank arm, square taper. Siyempre square taper din yung bottom bracket na threaded, no? Yung kanyang chainring, pambansang, pambansang chainring, Decas forty T.
Opo, forty.
Ayun, forty T. Yan, uh, one oh four B C D rin. Yung, uh, R B clipless pedals mo, Z-Ray ba to?
Ano po, Meroka po.
Meroka naman to, no? Yan, Meroka na R B clipless pedals. Yung chain mo na eight speed, ano, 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 ano to?
K M C po.
K M C na, ano, eight speed, no?
Opo.
Yung cassette sprocket mo ng brand nito.
Ay, ano po yan? Ano ba yan? Unknown.
Unknown.
Unknown. Unknown.
Tingnan natin, ano, uh, ilalagay ko na lang sa screen kung may mahanap akong brand kasi nandun yung ano eh. Kadalasan dyan kasi nakalagay yung brand, no? Pero ito, eight speed, no?
Opo.
eleven ano to?
eleven twenty, ay.
eleven thirty-two?
Opo, thirty-two po. Binawasan ko po kasi ng isa.
Teka, ilang speed ba dapat to?
eight po. seven na lang po ngayon. Binawasan na isa.
Ah, binawasan na. Ilang speed yung ano mo, yung shifter mo?
eight po.
eight. Ito seven.
Opo.
Dineactivate to.
Opo.
Ah,
Ano to kasi sagad po yung tornilyo. ten speed po itong ano, eight seven.
at ten speed to na L two A seven na R D na ginawa mong seven.
Opo. Opo.
Ah, parang parang doon sa bike ko kasi eleven yung ginawang eight speed eh. Binawasan din yun eh. Yan, so ito nga yung sa drivetrain setup ng M T B niya, no? Sa wheelset naman, ito yung kanyang gulong. Yan, uh, C S T Jet na twenty-nine by twenty-seven point five pala. Ayan. Ah, uh, twenty-seven point five by one point nine five pala to. Kala ko two point one. one point nine five pala. So ito one point nine five din to. O two point one naman to.
Opo. Hindi, pareho lang po.
Ah, one point nine five. Ah, maliit na rin yung, medyo maliit-liit na rin yung clearance.
Pudpud lang.
So pag nag two point one siya dito, medyo mas liliit pa, no?
Opo.
So i-clearance check naman natin dito kasi ito twenty-six sir. Ito twenty-seven point five by one point nine five.
Ito.
Ah, okay na okay pa, mga six oh seven millimeters. Medyo hindi lang pantay, medyo hindi, uh, halos pantay, medyo mas malaki lang dito. Pero nonetheless okay na yan. Pero feeling ko pwede pa dyan yung two point zero o two point one maximum.
Opo.
Basta walang ano, walang uh, knob sa gilid. Yung mga slick tire ang tinutukoy ko, no. Uh, dito naman okay din, pasadong pasado din dito sa section na yan. Lalo na dito okay na okay. Yung dito naman, uh, okay na okay din, no. Yung iba, yung iba, imbis na pinuputol to, ano, sa TikTok ko nakikita yun eh.
Binubukbok.
Pinupukpok, ano, uh, pinapainit, <laughs> pinipinit.
Iniinitan. Opo. Kabayin.
<laughs> Para ano, para magkasya lang eh, no.
Iniinit. Opo.
Eh, kung ano nakikita ko sa TikTok, tatawa na lang ako eh. Ah, sa ano na lang, sa rim set, rims pala, ano pa rims mo?
Heroic.
Ay, heroic po. Ay, hindi.
Anong brand? O unknown brand? Kasi may pagka-aero yung ano mo eh.
Second hand lang po kasi yan.
Ah, second hand, unknown brand. Pero ilang holes to?
thirty-two po.
Aluminum double wall thirty-two holes yung ano mo, yung spokes and nipples mo.
Ragusa lang po.
Ragusa. Tapos ito, ah, uh, tangke.
eight. Apo, thirty-eight.
T H thirty-one.
Ay, thirty-one pa pala.
Ah, ah, tama, T H thirty-one.
thirty-one, thirty-one.
Ay, ilang pala poles ito? six poles plain.
Apo, six po.
Yun, hindi yung ano no, yung Hasins ano. Pro seven yata yun, three poles three feet. Ito, three poles lang yan, no. Ah, six poles pala, six poles.
six six four three feet.
I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Ah, pero ito, uh, six poles lang yan. Okay. Ayan guys, yan yung tunog ng ano, ah, uh, ha, uh, Hasins pa?
Ay, ay, tangke po.
Ah, tangke pala, tangke.
Tangke T H thirty-one.
T H thirty-one, yan. Okay na yan kasi doon sa Speed one Sniper, di ko talaga kaya tunog na eh. Ang sakit sa tenga. Yan, last one sa, last one tuloy, parang basketball eh. So last na lang sa, ano, no, sa brake set. Yan, pasensya na, last pag kasi ako eh. Ah, uh, Hasins, no? Ah, uh, Hasins na hydraulic brakes and dual piston. Ano pala review mo dito? Curious lang ako. Kasi ngayon lang ako nakakita ng brand na ganito eh.
Ah, okay naman po. So far, ano lang.
Hindi ka pa naman nakakaranas ng leak.
Ay, di pa po.
Hindi pa, no? Kasi yun ang usually pag mga, ang yung problema ng mga budget ng mga hydraulic brakes, yung nagkakalik dun eh.
Opo.
Kung it's either dito, nagkakalik o doon.
Opo.
Pero yan, wala naman, ano.
Wala pa
Eh,
Ilang buwan na rin yan?
po.
wala pa, no?
Ilang buwan na rin yan, no?
Ilang buwan na rin, ano? Yan, so last na lang sa kanya rotors, unbra, ano, no? Uh, unbranded na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors.
Unbranded.
Yan, so idol, uh, magkano pala yung total cost nito?
Ay, hindi
Total na nagastos, natatandaan mo ba?
hindi ko po alam eh. Mga sa ano lang.
Estimation lang, yung tansya mo lang. fifteen, twelve,
Hindi. Hindi po lalagpas sa ten po ata.
di lalagpas sa ten thousand.
Oh. Ay, six, five, six or five lang.
Okay na rin.
Ay, okay na rin. Yung upgrade po ba?
Hindi, magkano, ano ba? Uh, nung binili mo second hand, magkano?
Ah, binuho ko lang po yan eh.
Ah, binuo mo lang, no?
Opo.
O magkano pagkabuo mo? Mga six, six o seven.
Mga, apo, six or seven.
Okay na rin kasi, di ba, mix na, ano, merong iba dito second hand, eh, no? Okay na rin. So, ang timbang pala nito, tinimbang ko kanina, eleven kilograms. Okay na rin. Yan yung typical na typical na timbang na mga pang one by. Na pang one by na aluminum alloy na rigid M T B na pang crate setup, no? Yan, ito nga yung X I X Swarm two point zero rigid M T B, no? Yan, so hanggang dito na lang. Uh, so kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang rigid M T B, comment na lang ninyo sa comment section down below. So idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po pala sa tatay ko dyan. <laughs> Na pinayagan.
Pero nandito ka, yari ka, may paddle na.
Opo. Yari ka. Yari ka.
O, ikaw. <laughs>
Shout, shoutout po sa Team B K Corsa dyan. Sana mag-ingat kayo lagi.
Ayan, Suki, ano, Team B K Corsa, Suki ni Jello, papas-, magpapaservice ng bike. Siya yata yung parang official ano eh. Mechanic ng Team B K Corsa. Nakagaan ka ba ng bike shop dati?
Saan po?
Sa bike, bike, bike?
Bike, bike.
Doon sila napunta eh.
Opo, yung ano po ah, admin po namin.
Tsaka yung, tsaka yung bading na isa.
Oh, si Marcus.
Ayun, napunta doon yun eh.
<laughs> Si Marcus.
<laughs> Ba't ka tumatawa? <laughs> Ah, shoutout na idol. Wala? Naiya ka ba? <laughs> Oh, salamat sa ano, salamat sa bike check mo.
Ay. Thank you, ya. Ay, thank you, idol.
Ay.
Salamat.
Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and like po sa inyo.